Sabi nung dideliveran namin, patila na daw yung ambon. Pero sa case na to, <laughs> parang hindi siya ambon, ulan siya. <laughs> Good afternoon. So ito, sasamahan ko si Sir Levi maghatid ng baked sushi sa Morong, Rizal dahil walang nag-a-accept ng ating booking. So ito ang ginawa ko, medium size na baked sushi, linagay ko na sa compartment. Tapos medyo makulimlim pero hindi naman umuulan dito sa Teresa. Nag-live nga ako kanina pero napansin ko umaambon na siya. Tapos ito na yung mga sumunod na nangyari sa amin. Malakas kaya yan? Tapos na yan.
Tignan natin mga kasama. Kasi nakita mo kami mga kasabi.
Oh.
Basang-basa siya.
Malakas yung ambon dito. Malakas yung ambon. Ano yan?
Baba ka muna.
Baba ako?
May kapote tayo.
Malakas yung ambon dito. Dito sa kabila hindi.
Ah, dyan lang. Oh.
Wait lang.
Ano mo na helmet mo?
Rider. Okay. Orange Rider. Wait lang. Harap ka sa camera, Dad. <laughs> Careful! Ah, may humps. Malakas pala yung ulan. Akala ko ambon.
Yan, oh.
Saan?
Yan, kulay green na gate.
Hindi yan yon.
Hindi. Dito ba?
Eh, ba't ka kumanan?
Hinahanap ko yung ano, yung ano yan. Station ba yun? May water station. Ito yung green.
Sabi nung dideliveran namin, patila na daw yung ambon. Pero sa case na to, <laughs> parang hindi siya ambon, ulan siya. <laughs> Ayan no, lakas ng patak. Parang palakas po yung ambon. <laughs> Wow, ang lawak. Wow, basa na ang cellphone natin. So, i-keep safe ko na ang cellphone. Ulan na to.